Ano mang panama ni Jan Arden sa mata niya? Tingnan niyo naman, oh. Oh. Oh, nagkatagpo pa silang dalawa. Parang duling. <laughs> Silipin nga natin, mga singko, yung ating malupitang eye sign na ibon, mga singko. Kung talo niya pa si Jan Arden dahil itong pair na pinag-pair natin, mga singko, eh talagang yung eye sign niya eh kakaiba. Eh, dati kasi itong nakuha nating cock, mga singko, eh medyo bata pa noon. Pero nakita ko, eh pair na sila. Ayun, oh. Dalawa silang black check. Parehas, mga singko, yung kanilang eye sign eh kakaiba. Talagang sobrang kakaiba. Eh, nung una, yung hen lang ang meron tayo. Kaso, nung nakita ko yung cock na sibong, eh, kinuha na rin natin para nga pag tumanda, eh, pwede nating i-pair dito. Napakaganda ng eye sign niyan. Talo pa ang Jan Arden yan. Dahil yung eye sign niya eh kakaiba. Yung kay Jan Arden, meron silang golden eye, may silver eye, may green eye. Pero yung kakanila, mga singko, wala silang ganun. Pero yung hugis at saka yung itsura ng kanilang mata, eh talagang kakaiba. Ang parang ano to, parang crocodile. <laughs> Eh sakto, nabuo na natin, isang pares na siya. Eh titignan natin, mga singko, kung mamamana ba yung kanilang mata. Kasi parehas na sila eh. Mag-asawa na sila, babae, lalaki. Ngayon, titignan natin kung mamamana yung kanilang ganun na mata sa magiging anak nila. Kapag hindi, eh, bahala na si Batman. <laughs> Eh, tinago ko talaga siya. Para pagpaswerte, parang lucky charm ang dating. Dahil nga kakaiba yung kanyang mata. Ito nga yung hen, mga singko. Ito. Nakikita ko lang sa inyo. Nakikita nyo na to dati. Dahil nga, ito kinip natin talaga dahil kakaiba yung kanyang mata. Ayan, oh. Oh, di ba? Iba yung mata nito, mga singko. Ngayon, pakikita ko ngayon yung cock. Ayan siya. Tignan natin mabuti. Oh, napakasipag si Gobrea. Naglilinis na naman. <laughs> Ayan, habang naglilinis si Gobrea, eh, silipin natin yung mga ibon. Umulan na naman. Napakaaga. Nakbaka. Pumapatak na naman. Eto, meron tayong bago dito. Ayan, magkakamukha, oh. Tawag nila dyan, Batman. Eh, pre. <laughs> Magkakamukha. Anak ka ng teteng. Tingnan natin. Diyan lang ng tropa natin to eh. Ayan, oh. Gustong gusto ng mga bata to. Batman. Hop! Puki na yun, walang leg band. <laughs> Ang problema, wala silang mga leg band.
Lugi na naman.
Lugi na naman. Pero ang maganda dyan, maganda yung mga kulay. Kaya kahit walang leg band, yung mga bata, eh, mga pagkaagawan to mga to. Lalo na yung mga ganyan tsura, mga singko. Ganda, oh. Yung pattern kasi ng kulay, maganda. Yung tito dapat tilapia doon. <laughs> Tilapia! <laughs> <laughs> Eto, tingnan natin to. Medyo maganda siya. Parang siyang white bar. Ayun o, titignan natin parang white bar kasi hindi nagtuloy. Kapos, mga singko, kapos. Ayun o, parang mga white bar sila mga singko eh. Oh, meron pa isa dito. Kaso parang hindi nagtuloy. Ayun, parang mga white bar. Kaso madungis, magulo ang kulay, pero maganda sa paningin mga singko. Ayun o, meron pa dun. Gusto ko. Ito. Tignan natin to isa. Magkakakulay sila eh. Magkakapatid siguro to, magkakamag-anak. Ayun o. Ganda na kulay. Gusto ng mga bata to, mga ganito. Ayun o. Diba? Blue Pied ang tawag niyan. Hindi siya Batman. Pero dito kasi talagang Batman ng nakasanayan na tawagan mga singko. Ayan, no? Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ang magkakakulay. Pinakamalaki to. Pinaka-breeder siguro to. Baka pinakamatanda to. Dahil nga pinakamalaki. Tsaka mukhang mas matanda yung kulay niya. Tsaka mukha, mga singko. Ayan, no? Pero may mga naligaw na blue bar. Pero ito, mga dala ng tropa. Bago lang to, mga singko. So, yon. Nandyan na. Hindi na natin sila tatago. Diyan na kaagad dahil nga maulan. Tingnan natin to dito mga singko. Oh. May naligaw na stencil, oh. Tingnan nyo naman, oh. Stencil, nasa pet shop na, oh. Ayun, lumalabo pa yung camera. Diyos ko po. So, ayun, mga singko, kung mapapansin nyo, yung ating isang pair dito, eh, meron dati dito young bird na binidyohan natin. Makikita nyo, eh, wala na. Dahil nga, hindi ko alam kung sa kanila talaga yung sibong na yon. Kaya pinamigay natin. Eh, pinuntahan na kanina dito nung tropa natin na taga Victoria siya. Taga Victoria. Eh. Kaya naalala niya, nahingi niya, mga singko, pinuntahan niya sa atin. Kaya binigay na natin yung sibong na sinusubuan nila. Ito yung tatay, naka-club siya, mga singko. Maganda yung bloodline nito. Yan yung tatay. Ito naman yung kanyang kaper na nakuha natin kay Peter Paul Kideng. Ito yun, oh, mga singko. Ito ang nestmate ni Paper. Paper kasi yung pangalan ng ibon dahil nga nag-overall siya sa CTPR. Ito yung kanyang nestmate. Hindi ko lang alam, mga singko, kung talagang anak nila yon, mga singko, o napasit natin. Pero kanina, mga singko, nung kinuha na sa atin, eh, medyo may konti-konti kasi lumabas dun sa balahibo niya. Ang kutob ko, mga singko, eh, naipasit natin. Tingin ko hindi niya anak yon. Pero pag yun, eh, naging blue bar o kaya checker, baka anak nila. Pero kanina, nung inabot ko na dun sa tropa pips natin na nanghingi ng young bird, para siyang silver ang kulay. Tingin ko anak yun ng opal natin na nandito nung nakaraan. Anak siya nung mga opal natin na silver. Ang ganda kasi nung inakay nung medyo may lumabas kasi. Eh, sakto, nakita naman niya na yung video natin, eh, pamimigay nga natin. Pinuntahan niya sa atin, hiningi niya mga singko, kaya binigay na natin agad yung sibong. Swerte niya kung naging opal, meron siyang red color. Swerte niya kung maging anak nito, magandang bloodline. So, yon, buti na lang nakuha niya na sa atin. Kasi i-break ko na talaga ito, kaya Kaya gusto ko na siyang maalis yung young bird. Bibirik na natin to dahil medyo pagod na siyang magsubo. Ginawa ko kasi siyang sitter. Kaya medyo pagod na. Silipin lang natin to, mga singko, dahil labas na labas na yung kulay nitong anak ng ating opal. Oh. Ito yung nakuha natin kay Santiago. Ayan oh. Ang ganda na kulay niya. Kaso, ang problema sa kanya, may puti sa pakpak. Kaya ang ginawa natin, mga singko, eh, pinaris natin siya dito sa dark color. Ayan o. Diyan natin siya pinares para mabura niya yung kulay puti na kulay nitong babae. Ang maganda naman dyan, medyo nag-success tayo sa breeding dahil nga naalis nga niya yung white flight. Ayoko kasi dun sa off color na may puti sa mga rare color. Ito yung naging anak niya. Tingnan niyo naman mga singko, wala siyang white flight. Ang ganda ng kulay. Ayun o. Ang ganda ng mga inanak nito. Parang orange-orange pa itong kanyang leeg. Ito naman isa, mga singko, eh, mas maganda. Mas kamukha siya nung nanay niya. Tignan niyo naman, oh. Medyo nagkukulay na puti na yung kanyang loob, ayun, oh. Halos kamukha-kamukha na to nung ina. Ayun, oh. Kaso kailangan pa nilang magpalakas dahil young na young pa. Kaya kailangan pa nilang gatas ng ina.
Gatas ng ina.
Gatas ng ina! Gatas ng ina!
Gatas ng ina.
<laughs> Iyak pa eh! So, eto na nga mga siko yung ating kalapate. Medyo dire-diretso ang ulan. Ngayon lang nahinto ng konti. Kaya tignan niyo yung mga ibon natin, no? Wet look! <laughs> Medyo wet look yung ating kalapate. Bali, eto yung nakuha natin na pinatanda natin. Sibong lang to dati eh. Eh ngayon, medyo nagmamatured na. Barakudo na siya, mga singko. Lalaki pala siya. Saktong-sakto eh. Hen yung ating tawag dito, naikip na kakaiba yung mata. Bali, ito yung pair natin na magkaiba yung mata, mga singko. Basa lang sila eh, pero pare silang black check. Hindi ko lang alam kung mamamana talaga tong mata niyang to, mga singko. Kung makikita niyo yung mata nila eh, kakaiba. Tingnan natin tong lalaki. Ito. Hawakan natin yung lalaki, mga singko. Kung makikita niyo yung mata niya eh, pahaba naman yung kanyang mata. Yun, tingnan niyo yung itim, mga singko. Oh. Pahaba sa kabila eh, halos ganun din. Ayun, oh. Ibang-iba yung mata niya. Eh, eye sign siya, mga singko. Oh. Parehas na sila. Bali, ito eh, parang matang buhaya tawag nila dyan, oh. Ayun, oh. Kakaiba, oh. Pero yung kanyang kapares na mga singko, ito yung dati. Kung makikita niyo yung mata nito, eh, mas maganda kaysa dito sa lalaki. Kasi mas perfect yung kanyang eye sign. Bali, tingnan niyo yung mata niya, mga singko, ha. Malikot lang eh. Huwag ka malikot. <laughs> Huwag ka malikot. Ayun, oh. Makikita niyo yung mata niya. Parang Hindi ko alam kung bakit nagkaganyan yung mata niya. Mga singko, ayun, oh. Ganda ng mata niya, kabilaan yan. Ayun, oh. Patusok mga singko. Pailalim, parang singkit yung kanyang eyeball. Huwag ka malikot kasi. Ayun, oh. Mga singko, napakaganda. Ang eye sign nito, napakaganda, oh. Ang lupit. Bali, ito eh, isang pair na sila. Yung isa, eh, pahaba. Samantalang itong hen, eh, tingnan niyo naman, oh. Patusok, mga singko. Kaya, titingnan ko lang. Kaya, tinabi natin sila. Titignan natin sila kung mamamana ba yung kanyang mata. Nakita niyo yung mata, oh. Ang lupit, ang ganda. Lalo na tong hen. Eh, gustong gusto ko pa naman yung kulay niya. Gusto ko lang makita kung mamamana. Pag hindi mamamana, eh, pakakawalan na lang <laughs> natin itong mga to. <laughs> Pakainin lang eh, no? Gusto ko lang makita kung ang ganda ng eye sign niya mga singko. Ito naman kak, eh, parang matang ano, buhaya kasi patayo yung kanyang eyeball. Ayun, oh. Kaiba rin eh, oh. Oh, di ba? Ang lupit nila. Kaya kinip ko siya mga singko eh. Gusto ko lang siyang tinitignan. At saka medyo nagbibigay siyang swerte sa atin. Kaya tignan niyo naman mga singko, yung mga ibon natin, halos nga basa na. <laughs> Swerte, swerte. Kailangan na natin magpagawa ng kulungan mga singko. Ayun, medyo nanginginig na sila. Kasi nga, eh, medyo nabasa dahil sobrang lakas kanina ng hangin. Tsaka ulan. Kung ulan lang na malakas sana mga singko, eh, hindi siya mababasa. Kaso pag may kasama kasing hangin, eh, no, ang ganda oh. Talagang wet look ang mga ibon <laughs> natin. Ano ba yan? Kaya may mga tarapal tayo ng mga plastic eh. Ito naman kak, eh, tingnan niyo naman, oh. Ano man panama ni Jan Arden sa mata niya. Tingnan niyo naman, oh. Oh, oh, nagkatagpo pa silang dalawa. Parang duling. <laughs> Singko to. Parang duling siya, oh. Dahil yung kanyang mata, eh, kakaiba. <laughs> Pero yung isa, eh, talagang ang ganda nito. Ang ganda talaga nitong hen. Swerte siya sa akin eh. Ang tagal ko nang kinip-kip ito mga singko dahil nga nagagandahan ako sa kanyang eye sign eh, no? Ang ganda eh. Nagkasama pa silang <laughs> dalawa. Buti na lang, naging kak itong isa. Kasi kala ko medyo babae siya eh. Pero ano pala sila, pair mga singko. Eh no, ang ganda mga singko. Tingnan niyo naman yung eye sign natin, no? Oh, oh, di ba? Magkakaiba. <laughs> Ito, talo-talo ang Jan Arden nito. Tingnan niyo naman, napakalupit. So, ayun, bali, ito, pinakita lang natin na nag-pair na silang dalawa. Kaya bibigyan natin sila ng pwesto. Eh, patuyuin lang <laughs> natin dahil nga tingnan niyo naman, wet look na sila. Ano ba yan? Ano ba yan? Ulan na yan, buisit yan.